So yan guys, ang aking ano, handa ngayong birthday. Lugaw, pansit. Salamat sa libre, Jerome. Yan po ng libre. Sponsored by Chacha Rom.
Blame it on the weather, but I'm a mess. And this
Para maano, open.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you.
Happy birthday na.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Wish ka muna.
Wish niya ba dagdag? Pa-release na yung ikama.
Thank you. Tara na.
Tago na.
Kain na tayo.
Parang thirty-six to.
One, two.
Oh, sarap naghiwa mo ah.
Dandahan lang eh. Na, nasira pa yung tang... Ano ba yan? Sinira pa yung kutsilyo.
Hindi siya marunong manghiwa.
Sabi ko nga, ito yung gamitin mo.
Bobo ka ba?
Bobo.
Bobo ka ba? <laughs> Tawang-tawa.
Sayang yung
Ba't ang lapad?
Kinamay na po ang cake.
nasira yung
Nasira pa yung pang, pang ano. Tingnan mo, may, may ano.
knife.
Oh.
Yan muna para makain ni Jerome, para mamatay na si Jerome.
<laughs>
<laughs> O yan, okay na yan. Kuha na kayo.
Oh, ilang piraso? Apat na piraso dapat.
Bago ba yung cake na yan o luma na?
Ayan.
Bakit nasira yan?
Huwag lang nagreklamo.
Dapat lang na, ano, ah, three pa pala.
One, two, three.
Ba't nasira yan, tay?
Bobo ka ba?
Hindi yan bagong luto. Nung isang buwan na yun.
Ayan. Okay na.
Ayan. Yan, isandok mo.
Ang ina, nautusan pa oh.
Ikaw yung birthday boy. Dapat ikaw yung mag-serve.
Ito, apat na lang kami natira.
Para kay Jesse kasi malaki.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jomel. Sana'y nabusog mo kami. Thank you, thank you, thank you.
Give me yours.
Yung birthday boy dapat magsiserve.
Sumuko.
Walang susuko.
Susubo si Jerome.
Pero sumuko yung kutsara. <laughs> Program! Pero sumuko yung kutsara.
Yan.
Sumuko yung...
Okay na.
Huwag nakikita na eh.
Ang dami na nito.
Ah, ito po ito, ito, ma, ma, ano to, spicy.
Ang dami ng tato ah. Saan?
Lagay natin sa baba.
Ayan o.
Sarap
Wala pa tayong picture. Akin na yung camera mo. Dito tayo ako.
Ikaw na mag-picture.
Sampo, alam.
O ito pa.
Yun o.
O, puti natin dyan.
One, two.
Saan na yung cake? Ay, hindi naman nilabas ay.
Kinain na.
Itas mo.
Huwag na. Lumalamig na yung lugaw ko.
One, two.
<laughs> Putang ina mo, kumuha picture.
Isa pa, isa pa. Jumel. Jumel, one.
Sada ka. Hindi ka pwede photographer. <laughs>
Soup. Soup. Oh. Magre-release nga ako. Magre-release, di ba?
Nagre-release ng tabog?
Na?
Nagre-release ng tabog.
<laughs> Easy lang. <laughs> Magre-release nga. Kausapin ko lang yung manager ay yung friend ko.
Ay, nasan yung sauce?
Sayang, wala si Rafi.
Kaya nga, wala si Rafi.
I-send mo.
Rapper sa ating tutak.
I-send mo.
Oh, shout out sa wala. Shout out sa dalawa.
Tago mo nga yan.
I-send mo.
Shout out sa dalawang wala.
Ako para hindi ako makita.
Shout out.
Sa'yo na lang. Hindi nila alam na dito ako.
Shout out sa mga wala dito.
Shout out. What's this?
Huwag mo pansin.
Sarap.
So,
Sarap, hindi na ninunguya eh. Diretso na eh.
ba't wala akong ketchup? Bobo naman yung ano.
Wala nga ketchup.
Ano na nang pagkuhan ko ganito na rin. Hindi na ako magluluto. Kung kwan.
Ulit-ulit, Jero.
Kung hindi ako
Hindi ka mamamatay.
grabe ka ah. Nandito pa ako. Kasi magre-release nga ako eh, di ba next year?
Pahiga mo yung bag.
Hindi pwede.
Ako niya.
May nakasama ka.
Ah! <laughs>
Guys, welcome sa birthday ng isa.
Boy, doon ka nga.
forty-three na.
Doon ka sa kabila.
Dapat dito ka, ba't pagita ka to?
Happy birthday, Jomel. Thank you sa pagkain. Busog sa busog.
Diyan.
Busog much. Masarap talaga pag libre.
Oo.
Hindi na ako magluluto ulit.
Wala, si Toto.
Next naman, si Jose I G C.
Kasi, pinagsasawa ko na yung
Si G C naman ang next. Ang pakain.
Lipat na yung sahod niyan eh.
Palagi yung nagpapakain.
Ha?
Lugaw ba ako kami?
Lugaw na lang.
Kanin kuya.
Ha?
Ah, oo.
Pansit kayo mo ng pansit ko.
Kaya, pansit yung nilalagay ko.
Ayan, pansit yung kwang.
Ito.
Wala lang yan kasi pansit.
Salad.
Hindi siya matigas.
Biko.
Matigas yan.
Yeah, alam mo yan.
Matamis yan, di yan pwede.
Pwede yan.
Suli mo na tong cake. Nakapag-picture na tayo.
Yan cake.
Sabi ko, refund na lang o kaya next year na ano, birthday mo.
Hindi pala na yung birthday.
Grabe.
Yung ano, malis. Malis pala yung ano.
Bukas pa pala.
Ay, wala. Kala ko, live ba yan?
Hindi.
Dito lang. Ba't ayaw mo kumuha, kuya?
Naka-video lang. Naka-video lang pala. Hello! Happy birthday, Yumel. Salamat sa pagkain.
Huwag mo lang nguya sa bunutan sa kabila.
Buhay O F W here at Saudi Arabia.
Hindi, hindi sanay. Hindi sanay yung kabila.
Diba?
Umorder ka pa ng lugaw.
Hmm, busog na ako.
Tara na.
No.
May kanin pa tayo dito sa bahay.
Kaya nga.
Lagay sa ref para sa ano. Dapat nasakto na Thursday, no? Para bukas, Thursday.
Baka bukas magpa-party si ano si Rahim sa'yo.
Papa.
Doon pa talaga i-yield doon sa ano, sa pinag-yieldan ng party sa labas. Tapos mag-M C pa si C E O.
Bakit spicy?
Spicy sa ito, hindi.
Ha?
Ako spicy.
Sa'yo?
Party.
Ah, mali.
Dive ba?
Salamat sa roasted chicken. Roasted.
Pag nagpa-trip si Jerome, kasama niyo kanyang boyfriend. Ito, ito malambot.
Bangstani.
Basta na daw yung kasama mo.
Baka yung friend, yung friend ko, nakita niya ako. No, friend yun. Friend lang.
Barbar.
One, kung may birthday eh. Yan, electric fan. Eh, may nahangin pala.
One, two, three.
Go!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, Jomel!
Happy birthday, Kuya Jomel!
Birthday, Tito.
Kasi ano, Ate Regina mag, ano, Ni?
Mag-blow. Oh, blow, blow, blow.
Ito pa.
Hindi, wala na daw.